Pinagsamahan natin na ganun-ganun na lang na kaya mong bitawan. Anyway, kinausap ko po si Renzo Webes dahil bakit hindi po bumabalik yung motor. Kasi sabi po niya, lilinisin lang. So doon na din po inamin ang mga sinisikreto ni Dave patungkol po doon sa babae at kung paano siya minando na huwag sabihin ang mga ginagawa niya. Kasi nga po, kapag nasa taas po sila, eh, sinasabihan po niya si Kuya Renzo na kapag ganun, huwag mong sinasabi. At doon din po alam po ni Renzo kung sino po yung, dahil naka-lock po sila sa kwarto, eh, syempre nakikita naman po ni Renzo yung mga ginagawa ni Dave sa cellphone niya. Eh, yun nga, mga tinanong ko, sa tingin mo ilang buwan na yung kachat niya or kausap niya? Mga 2 or 3 months daw ang sabi po netong ano. So, parang napag-isip-isip, kala ko naman, Kuya Dave, mga